Samantala sa iba pang mga balita, arestado naman ang isang twenty-eight anyos na babae sa ikisan-, ikinasang manhunt operation ng kapulisan nitong ikadalawamput-anim ng Oktubre sa Barangay Minante uno, Cauayan City, Isabela. Ang sospek ay kinilala bilang si alias Momo, may asawa at residente ng nabanggit na barangay. Naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Geronimo Ventura noong ikadalawamput pito ng Setyembre taong kasalukuyan para sa kasong attempted homicide kung saan may inirekomendang piyansa ang korte na nagkakahalaga ng thirty-six thousand pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Dinala si alias Momo sa himpilan ng Cauayan Component City Police Station para sa kinakailangang dokumentasyon bago ibalik sa korteng kanyang pinagmulan. Ang pagkakaaresto ng sospek ay dahil sa pinagsanib puwersa ng Cauayan Component City Police Station, P I D M U I P P O, R I D two, R P I O U, R I two, R M U two at second I P M F C.